Silip ko na nga sa inyo mga guys ang aking bagong yung Montero ko. Eh, nandito tayo mga guys, yung wala tayong pasok, eh naghahatid sundo tayo sa aking buligit. Is ito mga guys yung sasakyan ko, ipapakita ko sa inyo yung Montero ko dahil nandito tayo sa school. Yung habang naghihintay tayo ng bulinggit, yung kasama ko ang aking Montero, yung three wheels. Pero yun, habang naghihintay, eh, nandito tayo nakaupo, and nakikita na naman nila yung kapogian ko. Agoy. <laughs> So ayan talaga si Mister Kilabot, yung pinakapogi. And dito lang tayo sa isang gilid, sa isang sulok, kasama ko ang aking Montero. Dahil yung Montero ko is yun, kahit di mo lagyan ng gasolina, talaga kahit tubig lang inumin ko is talagang hyper kung, kung, kung umandar. So ito nga siya mga guys, yung ating Montero. So ang daming mga naghihintay rin dito na mga nanay at tatay na naghihintay din sa kanilang mga anak. And labasan na kasi. And eleven, time to check is eleven thirty yung labasan ng aking anak. So nandito na ako eleven fifteen. And habang naghihintay, and kausapin ko muna kayong lahat <laughs> mga guys. And kausapin ko ko yung sarili ko. So ayan na yata. And palabas na yata ang aking anak. And maraming salamat po mga guys. So ayan mga guys, papakita ko na yung aking Montero. And simpleng Montero ni Mister Kilabot. Yung ating Montero, ayan. Nakaparada po mga guys. And hinihintay ko ang aking anak and isi-service ko na siya dyan. So ayan po talaga dito mga guys yung aking sasakyan. So shout out po sa inyong lahat. And pinakita ko na ang totoong sasakyan ko. Ayan po ang totoong <laughs> sasakyan ko. Yung the legit, the real Mister Kilabot, yung original. So dyan natin nakuha yung silver button, yung sipag tiyaga. Katulad ko ngayon na wala tayong trabaho. And time to check is hatid sundo muna tayo. So ayan mga guys, ang daming tao rito mga guys. So katulad nila, oh, habang naghihintay rin sila ng mga anak nila. So kumakain ng candy. And sa akin naman mga <laughs> guys, and binubulsa ko yung mani dahil yung kinakain natin kanina is peanut. And ito pala yung aking anak. So ayan. Sam! Ayan ang aking anak mga guys. Ay, nakita niya na yung papa niya. Ayan, bumili muna doon kung anong bibili niya.
Damihan mo ng Kumaya.
Anong bibili mo?
Dati.
Tara na.
Nag-i-inject lang ako.
Ah, may sukli ka? Um, so, ayan ang aking anak. And isasakay na siya sa aking Montero. So, ang dami pang binibilihan. Grabe itong bulinggit ko. Hindi ni naman ginastos sa loob ng Kantin niya yung aming, ano, yun, nag-ice candy pa mga guys. Ayan na, sumakay na. So, ayan. And aalis na kami mga guys and sasakay na ako. So, ganito ako la ganito ngayon ang gagawin ko lagi and go to road na tayo, pauwi na. So, maglalakad na tayo. And makikiraan tayo konti. Yung motor, sidecar muna tayo ngayon kasi sira ang ating ano, yung Montero muna sasakyan natin. So, ayan mga guys, habang magda-drive tayo. And shout out natin yung mga tindera rito. Dahil mga followers ko raw sila eh. So, hirap tayo magpadyak, no? Ayun. So, go to road to Mister Kilabot. Eh, nagda-drive na tayo mga guys. So, thank you, thank you po sa walang sawang support kay Mister Kilabot. Yung mga estudyante, makita nyo naman. Oh.
May juice ka na nga eh.
So, habang naglalakad, yung mga bata, gigilid tayo dahil two-way lang kasi yung ating ano, yung daanan. So, relax, relax. And dito tayo dadaan sa kabila. And para makita nyo naman ang kapugian ko. So, ayan. And habang nagda-drive, nagda-drive tayo mga guys, ah, malikot ang ating cam. Dahil di natin dala yung stand. So, panoorin nyo ako mag-drive. Ayan. Nakikita nyo naman ang kapugian ko mga guys. Papasilip ko. Para nakikita nyo paano maging pogi si Mister Kilabot.
Ano mo, yung ano mo, pasa mo.
Oh, pasa ko raw <laughs> sa kanila yung ano ko, yung kapugian ko. Agoy! Mababawasan. So, shout out. Makikiraan po konti. Estudyante lang. Idol. Ay, boss. Biyahe ka? Oo. Uh, hindi, nag-atid sundo lang. So, ayan mga guys, habang nag-drive tayo ah. Atid sundo tayo. Ayan, gamit ko ng aking Montero. Montero nito kahit saan pwede dalahin eh. Walang coding-coding. Helicopter ah.
Si Sir Montano po. Ayan, ayan na mga guys. And lalabas na kami ng coastal. So, nagda-drive pa rin tayo mga guys. Ang aking anak is kumakain ng <laughs> ice candy, natatawa sa akin yung ating mga followers, no? And kasi habang nagda-drive ako mga guys is may kausap ako sa kausap ko ang aking cellphone. So makikita niyo ang aking anak, ayan. So pupu trip siya. And relax na. And nandito na nga tayo mga guys sa coastal. And dahan-dahan. And konting ingat. Konting drive na alalay. So ayan mga guys, ah. So ito na nga mga guys, no. Ay, nakikita nyo na ulit kapugian ko. Ay, nakikita nyo yung mga sasakyan na yan. Papuntang Maynila yan mga guys. So ayan. Ayan yung kabilang tawid is papuntang Cavite. Papuntang Trece, Dasmariñas. So Silang. Ayan mga guys, ah. Ayan yung mga pocket na flyover na yan mga guys is papuntang Maynila na. So tulad yung bus na yan, oh. Ay, gusto niyang makita yung mga building. So ayan mga guys, ayan, habang nagda-drive tayo. Ayan, malalaki ng mga sasakyan na ating ano, no. Ayan, talo sila sa akin dahil Montero nga naman, kahit saan pwede. <laughs> So walang coding-coding, eh, hindi nauubusan ng gasolina. Kahit yung mga electric e-bike, wala pa rin sila rito sa modelo na to. Yung kakaiba. So yung dito natin nakuha yung silver button natin mga guys, no. And makikita nyo yung Maynila to Las Piñas. So mapapansin nyo doon. Maynila to Las Piñas. Ayan na yung pilahan. Ayan, dito tayo. Ilalagay ko na rito. Ayos lang kayo dyan. Lakad naman tayo. Mano?
Bakit pa ba ako?
Masakit pa pa mo, maglalakad na tayo. Doon na tayo diretso. O, didiretso raw namin. Ayaw niya akong papilahin muna rito. Diretso ko muna raw sa bahay. So, ayan. <laughs> So, sobrang ano nang hirap kasi yung mag-drive tayo ng may sasakyan tayo, no? Yung anak ko, sobrang saya pag ako nagda-drive.
And kung wala naman ako, kung may pasok naman ako, yung mga tropang sidecar boy na yun ang naghahatid sundo. So, ito na ako mga guys. Way na to, papuntang Las Piñas. Ayan, mga estudyante. Ayan ang papuntang Las Piñas mga guys. And yan mga guys ang balwarte ni Mister Kilabot ha. Yung si Mister Kilabot is kakaiba yung kapugian is nakikita ng personal. Ay sus, kawawa naman ng pamangkin ko. Tumawid ka ng maayos. Tawid na habang walang sasakyan. Ko, hindi kayo natid? Oo, tawid na. So, yung pamangkin ko kasi ito eh, kawawa naman ayun, mag-isa naglalakad. So, kaya pa natin habulin and hahatid natin. Ihahatid ko muna tong anak ko. So, ayan ang ating han- hanap buhay mga guys pag <laughs> walang trabaho and kukuha tayo ng pambigas-bigas. Ang laking bagay ng Montero ko mga guys. Ayan, dito na ulit tayo mga guys. Ayan, hindi nyo makikita ang pag-drive ko dahil ang kapugian ko lang ang nakikita nyo. And thank you. And dito kasi mga estudyante rin, ayun, ng Lungos. Shout out mga taga-Lungos.
Oo, para mga yung isa sa ano, na jeep na ko yung mga. Ha?
O, umano ka na doon. So, ayan na mga guys, and nakababa na nga ako. And naglalakad tayo, doon lang kami nakatira. So, relax lang muna mga guys ha. And paparking ko lang ng maayos. And post mo. Maraming maraming salamat po mga guys, and nakaparking ng ating Montero. So, sobrang salamat po and thank you, thank you po sa lahat. So, shout out po. And taga rito lang si Mister Kilabot, yung mga nakatayo na yun ah. And shout out kay Kuya Boy. And shout out sa mga taga-Lungos. And maraming maraming salamat po. <laughs> So, naghatid sundo tayo sa aking bulinggit.